For today's video, yan mga pre, uh, C B one two five, no? Uh, bali, ang naging problema nito, uh, hinila sa atin, no? Nung hinila, pagkahila sa atin, uh, hindi siyempre, hindi na andar to kasi nga hindi na umaandar. At ang problema nito, umuusok. Nung magawa na natin, nagpalit tayo ng valve seal at piston ring. Nung masilip natin yung mga roller guide, pudpud na, kaya pinalitan na natin. At inayos natin yung spring do sa kanyang tensioner. Okay. Ito na ngayon, nung mabuo na namin. At ito na siya. Kaya pala hila-hila din nung may-ari kasi nga ah, hindi nila mapaandar at umaandar man, itinitirik sila. Tinitirik, no, at yan, nakarami na nga C D I. Ito. Tsaka yan, dalawang C D I, yan. Dahil pagka tinirik, pinagawa, palit C D I at yun, napapagana ng ilang araw, eh, tinitirik ulit. Siyempre, nagawa na natin yan. Hindi na nababasa ang spark plug. Pakikita ko muna sa inyo yung lakas ng kanyang kuryente. Ito, ah, uh, yan. Nakauna. Check natin mga pre yung kuryente para mak- makita nyo. Zoom lang natin. Okay. Tapos kick. Kita nyo ba? Yun, no? Okay. May kuryente, di ba? Pero hindi ganun kalakas. Mayroon din kasi tayong pangyayari minsan, lalo na sa barako, nagawa na natin, malakas ang kuryente, hindi natin mapaandar kasi yung barbula ay baluktot. Ngayon dito, ipapakita ko sa inyo na ayos yung kanyang compression. Tatanggalin muna natin yung kanyang spark plug. Tanggalin muna natin. Yan, tanggalin muna natin mga pre, yung kanyang spark plug. Kaya natin ito tatanggalin mga pre, pakita ko lang sa inyo na may compression na. Okay. Kalasin lang natin. Okay. Tapos ngayon mga pre, uh, takloban lang natin ng isang daliri at sipain natin. Dapat malakas ang hangin na inilalabas ng kanyang cylinder head dito sa may butas ng spark plug. Dapat uh, pumuputok yan mga pre. Pagka hindi pumuputok mga pre, ibig sabihin, singaw yung kanyang barbula. Okay, game. Yun oh. Yun. Okay. Yun. So, ibig sabihin mga pre, ah, mamaya ko na ibalik yung spark plug, no. Wala siyang problema sa ginawa natin barbula, okay. Ang ang naging problema talaga nito, dito, ito na-check ko na. Magpapalit tayo ng stator. Kaya magpapalit tayo ng stator mga pre.
Bali, ito na nga, no. Ah, yung may-ari, nagdala na ng stator. Ito, bagong bili niya to mga pre. Ito yung ah, sa ibang gumawa, no. So bali, ang ginawa nila dito, tinanggal nilang uh, stator ng ang pulser ng kabila, tapos itong pulser ng bago siyang ginamit nila. Pero dapat mga pre, uh, nakuha na nila yung sakit eh. Dapat pinalitan na nila lahat to. Hindi lang pulser ang kinuha nila dito, kundi buong stator na. Kasi ito na yung dahilan kung bakit itinitirik yung motor, sumasablay sa andar. Yan. Mga pre, kung mapapansin nyo, walang pulser na. Kakabitan natin ng pulser yan. At kalasin muna natin to. Tanggalin muna natin ang langis. Sige pre, tanggalin mo ng langis. Tanggalin mo ang kabilang pisngi. Yan mga pre, pinapakalas natin kay paring Ronald. Ayan, tinatanggalin muna ng langis. Yan mga pre, yan na nga. Ah, natanggal na ni paring Ronald na. Ito, papalitan natin to. Ito, papalit natin. Tapos, pulser, lilipat lang natin. Bali, sa, sa pulser lang tayo mag ano, nahihinang. Okay. Mga pre, kabit ko muna to at uh, ito lang yung problema kung bakit sumasablay yung under ng motor at kung bakit itinitirik siya. Okay, parehas na parehas naman at talaga naman pang C B din to. Kalasin yan. Ito na mga pre, na napagpalit na natin, no? At yan na nga yung pulser na ikabit na rin natin. Hihinangin na lang natin to. Yan. Ito na yung bago mga pre. Hinangin ko muna at isasalpak na natin sa tricycle. Yan mga pre, ito na, naikabit ko na, no? Uh, ayos lang natin yung ating camera. Yan mga pre, ah, uh, kabit na natin to. Dito natin lusot sa ilalim. Yan. So bali mga pre, ito kung nakikita nyo, putulin na natin to kasi putol na din naman eh. Idudugtong natin, dudugtungan natin ng wire to mga pre kasi nga ah, maiksi na, no. Ayan, pinutol ko na. Magdudugtong na tayo ng wire. At umpisa na natin mga pre yung pag-ano rito, paglalagay. Okay. Dugtungan ko muna mga pre. Pre, kuha ka ng wire. Sa ano natin. <clears throat> Yan mga pre, ito na. Ah, nadugtungan ko na, no. Salpak na natin. <clears throat> Bago natin ikabit mga pre, ah, titestingin natin to ah. Kung napapansin nyo itong green na may lining na red, yan yung ating neutral light. Ito yung dalawang yellow. Yan, kung nakikita nyo, yung ating tester, naka-ground yung kabila. Tapos yung kabila dito sa kulay yellow. Tapos, ah, kick natin. Dapat hindi umilaw mga pre. Pag umilaw, sablay pa rin. Dapat hindi. Ah, di ba? Wala. Oh. Okay. Ah, Lipat natin sa kabila. Ito naman kabilang yellow. Ito. Dapat wala rin. Dapat wala. Oh, yan. Diba wala? Magkakaroon lang dapat siya ng supply na kuryente mga pre kapag yung dulo dito sa kabilang yellow. Tapos yung kabila naman dito sa kabilang yellow, sa kabilang dulo. At pag kinik mo dapat umilaw mga pre. Yun oh. Goods na to mga pre. At uh, <laughs> nakaraming C D I siya no, sa ibang gumawa. Di bale, at ito, ikakabit na natin to. Mga pre, dodugtong ko muna at okay na to. Yan mga pre, okay na at nandito na rin yung may-ari yan. Shoutout nga pala sa may-ari na nagtitiwala sa atin. <laughs> Ito na mga pre, uh, paandarin na natin. At broom broom. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakakapag-vlog. Nga pala, ah, meron pa pala kaming ginagawa. Ah, ano din to mga pre, C B. Ayan, ayan. Palit, palit ng sunset na kadena. Tsaka nag-uusok lang. Okay na, nagawa natin yan. Tatakloban na lang yan. At ito, nga pala ito, uh, nagagawa-gawa na rin tayo pero hindi pa tayo expert na sa Mio. Tapos ito, uh, Motor Star. Uh, matagal na na-impound, no? Halos kulang-kulang isang taon. Nung hinila, dinala sa atin at paandarin natin yan. Okay, ito na. Paandarin na natin. <clears throat> Ah, pagka ganito mga pre, ah, para naka, ano, sana makatulong sa inyo at magkaroon kayo ng idea sa problema ng inyong motor. Okay. Yes. Okay na. Ayan na mga pre, ah, kung mapapansin nyo, ah, mag maganda yung under ng makina, no? Kaso mo medyo may kalampag ng konti. Yun naman mga pre, sa clutch housing naman yun, yung kanyang clutch damper. Ayan. Ah, sir, salamat sa ano, sa tiwala. Yun. <laughs> Okay.